Numinipis or tumataas na yung hairline, ano ba yung mga pwedeng isuggest natin na gupit para sa kanya? Nag-suggest tayo sa ating client at uh, nagustuhan naman niya yung suggestion natin. Ang ginawa natin, tinaas natin yung tikabilang uh, side part and uh, gumamit tayo dyan ng number three na clipper guard sa gilid. Ninipisan natin yan ng pa-straight. Hindi na natin ipipade yung uh, gilid niya at gagawin natin uh, classic haircut or uh, Korean haircut na hairstyle na babagay dun sa mga matataas ang hairline, lalo na dito sa may parting noo. Yung uh, ganitong uh, klase ng gupit. And then overcomb, tanggalin natin yung mga makapal na bahagi dito sa gitna. Pero hindi naman siya uh, sagad na sagad compare dun sa mga uh, literal na undercut. And then gamit tayo ng one point five na clipper guard sa may parting baba para mawala naman yung biglang kapal dito bago natin lagyan ng lines. Sa parting likod naman, ang gagawin natin dyan is uh, pwede natin i-taper yan or uh, nipisan natin. Pero yung gawing patilya is uh, patulis para maging classic naman yung dating ng kanyang uh, sideburns. Ayun. Gamit tayo ng ating uh, trimmer sa paggawa ng lines. Before tayo mag-start na ahitan ito, kailangan makita na natin yung lines sa gilid. Siyempre, eh, ninipisan natin yung parting likod niyan. Nilagyan lang natin ng pattern sa likod. At uh, dito rin sa may kabilang patilya, eh, patulis din siyempre para parehas. Saka natin ninipisan gamit tayo ng zero point five na clipper guard. Tapos uh, tanggalin natin yung clipper guard. Zero natin. Okay na. Ahitan yung uh, gilid para malinis. Kaya natin tinataas yung uh, buhok sa may ibabaw niya para hindi madama yung uh, manipis niyang buhok. Saka natin i-decide na putulan kapag uh, tatapos na natin itong side. Makip natin yung uh, bangs niya, hindi masyadong mapaikli. Maging sakto lang yung bawas. Tanggalin natin yung ipit, basain muna. Kaya natin binabasa yan para makuha natin yung mga hindi sumasama na buhok sa pagputol. Kunin natin yung pinakamahabang bahagi ng dulo ng kanyang buhok para maging pare-parehas. Maputol natin yung parting mahaba, saka natin ibagsak. At saka natin bawasan yung bangs. Kapag may mga parting mahaba dito sa gilid, eh, siyempre ibalansin agad natin. Ayun. Hindi na masyadong pansin yung kanyang noo, saka natin tutuyuin. Lagyan ng hair volume powder. Iporma gamit ang uh, malaking suklay.
Ayun. Pwedeng pwede. Kaya dun sa mga medyo maninipis na yung buhok sa parteng ibabaw, may pag-asa pa. <laughs> Huwag nyo masyadong uh, paiklian yung ibabaw, ibagsak nyo lang. At uh, makikip nyo rin yung parteng noo nito. Maraming salamat mga kabarberos. Sana nakakuha kayo ng kaunting idea sa ganitong klase ng buhok.